Hi guys! May dalawang box na naman tayo ng mga succulents. Galing pa rin Benguet. Galing nga pala ito kay Nanay Caring. Yung dati ko pang kinukuhaan ng mga succulents. Sa kanya ako unang nagmamay ng mga succulents. Tapos nahinto. Tapos ngayon balik na naman. Naman ako ulit sa kanya. Ito yung mga laman. Yan. Yan sila. Dalawang box to. Start na tayo. Ito yung una, yung ating mahiwagang <laughs> lalagyan ng mga itlog. Lagyan natin mga succulents na na-unbox natin. Ayan. Ito na ang ating una. Ito yung una nating nabuksan. Yan lang, ang laki. Ayan sila, yung una natin nabuksan. Bali, dalawa pa, ano pala to? Ilang heads pala to? Ito yung sunod. Pasensya na sa ingay ng ano, ng mga ano, mga aso. Yan, ang ganda. Yan oh. Wow. Ito naman yung susunod. Yung iba, yung una kong na-box, yung una kong na-unbox na malalaki, ano, maraming sira. Bali-bali yung mga ano nila, mga leaves nila. Ano kaya nangyari? Ayan, sayang, hindi nilagyan ni nanay ng mga name. Yan oh, hindi ko tuloy masabi kung anong name niyan. Ayan. Next. Ayan oh, new roots. Dami ng new roots. Ano kaya name nito? Hindi ko kasi kabisado yung mga lahat ng mga succulents. Yan, hanapin ko muna sa ano, sa Google. <laughs> Ayan. Next. Ah, ito pala yung may nakita akong yan. Ay! Sana okay lang, hindi na ano, hindi naglagas. Yan. May mga dry leaves siya.
Kunin natin yung mga ano, para hindi mahawaan yung iba. Ay, matigas. Ano kaya to? Yun, oh. Yan, natanggal yung iba. Yung sa gitna, hindi matanggal. Ang tigas-tigas. Yan, may bali na naman. Sayang. Ayan, maganda pa naman, oh. Kaso, may ano, mashi sa ano, sa gitna. Ayan, oh. Sana okay lang, hindi na ito manghawa. Kasi ang tigas, oh. Ang tigas, hindi makuha. Yan. Next. Ay! Wow! Ayan na naman, naputol. Yan, oh, naputol. Ayan, naputol. Sayang. Ano ba yan? Ito din, oh, naputol. Parang ano to, ah. Hindi na ano ng LBC. Ayan, oh, naputol. Sayang. Aha. Yan, putol. Sayang. Ay, may naabangan ako yung malaking madiban. Ang cute niya. Tanggalin natin ang mga ano, yung ibang ano niya, ugat-ugat na ano, wala na. I-air dry ko to ng ilang days, ilang weeks para magkaroon ng ugat. Ayan. Tabi muna natin kasi ito na yung hinahanap ko na malaking madiba. Charan! Ang laki! Hindi magkasya. Ayan yung madiba. Ito yung madiba na malaki. Wow! Ang laki! Akala ko. Oh, ang laki talaga. Ayan oh. Pero, yung leaves niya, oh, putol na naman. May sira dalawa. Tatlo, sayang. Ang laki talaga ni Madiba, oh. Ang daming naputol na leaves. Yan, ang laki, oh.
Malaki pa sa ano, sa kamay ko. Ayan, yung pinakamalaki kong Madiba. Sana mabuhay ka. Wow, ang laki. Ayan. Yan oh. Wow. Wala akong pot na mapaglagyan nito. Kasi ang laki pala. Akala ko, ano lang, hindi ganito kalaki yung spec ko kasi. Yan oh. Ang laki. Wow. <laughs> Next. Ilang ano to oh. Malaki pa sa kamay ko. Wow, laki talaga ni Madiba. Tapos na ang isang box. Next na naman tayo. Ito na naman sa pang... Yan oh. Kala ko ano. Nakalimutan ko, sabi niya, free pala niya to sa akin. Yan. Ano to si, nakalimutan ko anong plant to. Ay, nakalimutan ko. Anong name nito? Yan, ang ganda. Wow. Lagyan natin dito. Next. Talaga. Yan. Wala pang mga new roots. Next na naman. Ayan oh. Ayan. Ano kaya mga name nila? Next. Ayan. Ang lalaki pala ng laman nito. So, dalawang pangalawa. Ayan. Next na malaki. May malaki. Ito. Ang ganda. Wow. Today, ang laki niya eh. Ano kaya, parang si Heart Delight? Tama ba? Ang laki, parang buki. Next, nating bubuksan. Ito, ang laki nito. Si Madiba, parang si Madiba to. Ang laki din. Arrange muna natin ha. Parang hindi magkasya dito yung isang malaki.
Ang laki na naman. Si Madiba pa din, ang laki. Wow! Ayan si Madiba, ang ganda. Wala, wala akong pot na paglagyan ng dalawang to. Hindi ko talaga expect na ganito pala kalaki yung Madiba na na-mine ko. Kaya pala sabi ni nanay na medium size yung box na lagyan ko. Ayan, oh, ang laki. Wow! Ang laki ng Madiba. Dalawang Madiba na malaki. Parang mother to. Yan. Next na naman. Ito. Yan oh, si Baron ba yan? May new roots na siya oh. Yan, new roots. Hindi talaga ako maano. Ayan oh. Ang ganda. Ang lalaki nila. Sana may new roots to para ano, mapat ko na agad. Wala pang new roots. Yung iba meron. Ito wala pa. Ayan. Ayan oh. Ayan, putol na naman yung mga leaves nila. Sayang naman. Ano ba yan? Ayan oh, putol. Kawawa naman. Ang ganda pa sana oh. As. Next. Ang laki oh. Ang lalaki. Wow. Ang lalaki. Parang magkamukha silang dalawa. Alam nyo ba, na-mine ko lang to ng tig wow, 120 yata. Yan oh, magkamukha sila. Yung dalawa, magkamukha oh. Na-mine ko sila, tigwa 120 yung maliliit. Tapos yung malaki parang, ano, parang 200 yata yun. May baby na oh. Ayan, may baby na. Next. Ito yung last. Yan, ang laki. Wow. Ang laki.
Ayan na po sila lahat. Yung mga namay natin kay Nanay Caring. Ayan. Yan, oh, si Madiba. Ang laki talaga ni Madiba. Yung isang Madiba, oh, ito. Yung isang Madiba na pinakamalaki yan. Ayan si Madiba. Ang laki ni Madiba. Yung free ni Nanay. Ayan. At saka yung dalawang magka, ano, parang cat's claw. Dalawa. Hindi ko alam yung name nila. Ang lalaki talaga nila, oh. Ayan. Ayan na sila lahat. Yan. Sana mabuhay kayong lahat dito sa Lowland. That's all for today. Thank you for watching. Please subscribe to my channel, Del's Vlog. God bless!